Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Dito sa Africa, ang mga leon ang isa sa kinatatakutang maninila. Malaki ito at sobrang lakas, kaya maski ang elepante ay kaya nitong patumbahin. Dahil sa kanilang katangian, hinirang ang mga leon bilang King of the Jungle. Yan ay kahit na sila ay nakatira sa kapatagan ng Afrika at wala sa gubat. Pero lahat ng hari ay may katunggali. Meron kasing hayop na humahamon sa pinaghaharian ng leon. Yan ay walang iba kundi ang Cape Buffalo. Gaya ng leon, ang Cape Buffalo ay isa sa pinakamabangis na hayop sa lugar na ito. Matulis ang sungay nito at may malakas na pangangatawan, dalawang katangian na kinatatakutan ng mga leon. Sa tuwing nagtatagpo ang dalawang hayop na ito, may isang hari ang napapaatras sa takot. Ito ang masamang sinapit ng leon na ito matapos siyang bugbugin ng grupo ng mga buffalo. Sa huli, mas pinili na lamang ng leon ang magtago sa likod ng puno para makaiwas sa kanyang mga bully. Ito na ata ang pinakamalas ng leon sa buong mundo. Biruin mo yon, natusok ang kanyang binti sa sungay kaya nagawa siyang ibalibag ng buffalo. Sa next video, inakala ng buffalo na ito na ang kanyang katapusan. Nahuli kasi siya ng pamilya ng leon at mukhang wala na siyang pag-asa. Maya-maya lang, biglang nag-away ang magkakasamang leon. Siguro, hindi sila nagkasundo kung sino ang unang kakain. Habang abala ang mga leon, nakakuha ng tiyempo ang buffalo para tumakas. Siguro, naisip ng buffalo, bahala kayo dyan mag-away basta ako, tatakas na. Dahil sa lakas ng mga buffalo, todo ingat ang mga leon sa panghuhuli nito. Hanggat maaari, bihira lang ang leon na umatake ng buffalo. Kung minsan, matagumpay ang mga leon sa panghuhuli ng buffalo basta't sila ay magtutulungan at sama-sama. Pero kung minsan, wala pa ring binatbat ang mga leon kahit mag-isa lang na dumidepensa ang buffalo. Kung minsan, umaakyat na lang sa puno ang leon para makaiwas lang sa buffalo. Hindi kasi sila naaabot ng buffalo dahil hindi naman ito marunong umakyat ng puno. Ganyan kabangis ang mga tunay na hari ng Afrika. Bago tayo magpatuloy, dapat nyo munang pindutin ang subscribe button. Maraming salamat! Kung ang buffalo ang pinakaastig, ang wildebeest naman na ito ang pinakamaswerte. Akalain mo yon, ang daming leon ang humabol, ngunit natakasan pa rin niya ang mga to.
Kung minsan, hindi mo naman kailangan ng swerte. Kailangan mo lang ay diskarte. Gaya ng gazelle na ito na may nakitang paparating na leon. Kesa tumakbo, gumamit siya ng simpleng diskarte para makailag. Siyempre, hindi naman palaging malas ang leon. Kahit papaano, nakakakuha din sila ng tiyempo para humuli ng biktima. Kung merong gustong gumaya sa katapangan ng buffalo, yan ay ang batang warthog na ito. Kahit nasa harapan niya ang leon, handa itong lumaban at hindi papatalo. Yun nga lang, kinain pa rin siya ng leon. Kawawa naman. Ito naman ang warthog na nanggulat lang sa mga tulog na leon. Ito naman ang baboy ramo na walang kamalay-malay na binabantayan na pala siya ng gutom na leon. Nang nakaramdam ng panganib ang baboy, maraming kaaway ang mga leon. Nariyan ang mga leopard at ang madalas, kaaway nila ang mga hyena. Pero ang pinakamortal nilang katunggali ay ang mismong kapwa nila. Mas madalas mo pa nga itong nakikitang nakikipag-away kaysa maghunting ng makakain. Pero ano nga ba ang dahilan kung bakit madalas mag-away ang mga leon? Kung tutuusin, maraming dahilan kung bakit sila nakikipagrambulan. Una ay dahil sa mating rights. Palaging naglalaban ang mga lalaking leon para ipakita kung sino ang dominante. Ang sinumang pinakamalakas na leon sa grupo ay ang siyang magkakaroon ng karapatan para makipagtalik sa mga babaeng leon. Ibig sabihin, ang lalaking pinakamatapang ang siyang papayagan na makipaglabing-labing sa mga babae. Pangalawa, agawan ng teritoryo. Maliban sa babae, ang teritoryo sa lupa ang isa pang pinag-aagawan ng mga leon. Ang bawat grupo o pride ng leon ay dapat may teritoryo na 20 hanggang 400 square kilometers. Iniihian nila ito para ipaamoy sa ibang leon na may nagmamay-ari na ng pwestong ito. Ginagawa nila ito dahil mahalaga sa leon ang magkaroon ng teritoryo. Yan ay dahil sa ang mga leon ay nangahunting lamang sa loob ng kanilang baluarte. Ibig sabihin, ang mga leon ay nagkakaroon lang ng karapatan na humuli ng pagkain gaya ng wildebeest kapag pumasok ito sa kanilang teritoryo. Kapag kasi ang wildebeest ay nasa teritoryo ng ibang leon, hindi na nila ito pwedeng habulin o pagtangkaan man lang. Sa paglipas ng panahon, dumami na ang mga tao sa Afrika. Ang dating lupain ng mga leon ay naging syudad at kalsada na para sa mga sasakyan.
Dahil sa kakaunti na lang ang lupa na pwedeng tirahan ng mga leon, mas napapadalas na ang pag-aagawan ng leon sa teritoryo. Kaya naman todo protekta ang mga leon sa pagtatanggol ng kanilang pwesto dahil po pwede silang mamatay sa gutom kapag nawalan sila ng teritoryo. Pangatlong dahilan ng kanilang pag-aaway ay infanticide. Ang infanticide ay ang tawag sa pagkitil ng lalaking leon sa anak ng mga babaeng leon. Kapag ang mga babaeng leon ay may anak, hindi ito pwedeng makipaglabing-labing sa mga lalaki. Kaya ang ginagawa ng ibang lalaki, sinasadya nilang patayin ang anak ng mga nanay na leon. Yan ay para kapag wala ng anak ang babaeng leon, pwede na ulit itong makipagtalik sa mga lalaki. Alam ito ng mga babaeng leon na sinasadyang patayin ng mga lalaki ang kanilang anak, kaya inaaway ng mga babae ang sinumang lumapit sa kanilang anak. At yan ang tatlong dahilan kung bakit mas madalas makipaglaban ng leon sa kanilang mga kapwa leon. E paano naman ang mga hippopotamus? Pwede rin ba silang tawagin na hari ng Afrika? Dito sa video, makikita kung gaano katatag ang katawan ng isang hippo. Habang nasa kalsada, nakuha pa netong atakihin ang sasakyan kesa lumaban sa grupo ng leon. Kapag nagutom ang leon, ito ang kanilang paboritong huntingin. Ang Afrika kasi ay tahanan ng milyong-milyong populasyon ng zebra. Kahit malakas ang katawan ng leon, hindi magpapadaig ang zebra. Marunong kasi itong lumaban at pumalag sa katunggali. Buti na lang walang oso sa Afrika. Parang mahirap kasing mamili kung sino ang mas malakas, oso o ang leon. Sa tingin ko, mas malakas ang leon. Pero kung polar bear laban sa leon, sa tingin ko, panalo ang polar bear.
Maliban sa mga oso, ang mga tiger ang isa pang hayop na madalas ikumpara sa mga leon kung ang pag-uusapan ay ang palakasan. Kung ikaw ang tatanungin, alin kaya ang mas malakas? Ang tigre o ang mga leon? Paki-comment na lang sa ibaba ng video nang mabasa namin ang napili mong hayop. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Mark Aljur. Hello rin kay Rehana Raub. What's up kay Stefan Kyrie Reyes? Shoutout kay John Matthew Oronce. RG Sven C. Cañete. Rich Paul Dagpin Ramos. Vince Angelo de Guzman. At kay Jace, Teo at Mami Clarissa. Maraming salamat sa inyong panonood na. See you guys in our next video. Bye-bye!
FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!